Control doon sa Camarines Sur, mga kasama, one hundred fifty million pesos na flood control project sa Naga City, pinabulaanan ng isang barangay official. Mula sa R M N Naga Meditali, Radyoman Paulo Papa.
R M N Live Report.
Parang nangangamoy ghost project ang flood-prone barangay ng Triangulo, lungsod ng Naga dahil sa one hundred fifty million pesos na flood control project sa lugar. Na ayon sa opisina regional ng Department of Public Works and Highways o D P W H Bicol, natapos na noong Hunyo twenty-six taong kasalukuyan, lumabas ang isang artikulo laman ng proyekto, bagay na pinasalamatan ni Punong Barangay Raymond Arevalo. Ngunit sa isang follow-up interview ng R M N Naga, sinabi ng kapitan na wala pa itong naitatalang one hundred fifty million pesos na ongoing project sa kanyang barangay, pinunduhan sa ilalim ng General Appropriations Act para sa taong twenty twenty-five. Ngunit may flood control project dito na nagkakahalaga ng one hundred twenty-one million pesos na ayon sa kanya, sisimulan palang gawin ng Philworks Construction and Supply. Noong nakaraang Hulyo eighteen ngayong taon, binisita na ng ahensya at ng kumpanya ang barangay upang kanilang pag-usapan ang sisimulan pa lang na proyekto na itatayo sa tabi ng Bicol River. Nakapag-release na ang Barangay Council ng Certificate of No Objection sa proyekto dalawang linggo pagkatapos lang ng pagpupulong. Sa kabila nito, palaisipan pa rin kung nasaan ang one hundred fifty million pesos na flood control project sa lungsod ng Naga. Kasama mo sa lungsod ng Naga, Radyoman Paulo Papa, Tatak R M N.